Ano nararamdaman mo ngayon?
Nahihiya lang po ako sa inyo.
Ay, wala yun. Okay lang yun.
Ayan mga kamamshi, ayan mga kalingap, welcome back to my YouTube channel, Teresa Visaya pero Bicolana, ang inyong tinderang Bicolana slash reactors. Ayan, shout out sa ating mga viewers, lalo-lalo na sa ating mga kapwa reactors sa Karepa, at syempre sa ating ama ng kalingap, Kuya Val Santos Matubang, sa kanya may bahay at Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, suportahan natin yung kanilang mga channel. Talaga namang nakakabilib ang Kalingap dahil walang sawa sa pagtulong kahit kanino, sa mga beneficiary, sa mga natutulungan nila. At syempre kakasama na kami dyan mga reactors. Ayan, kaya maraming maraming salamat sa ating ama ng Kalingap. Bali ngayon ang reaksyonan natin or papanoorin natin is itong ano, um, paghingi ng pasensya ni Carla sa mga sponsor niya, tapos kay Kalingap Rab dahil yun nga, um, nagkaroon kasi ng pagbabago sa kukunin niyang kurso. Diba? Nursing yung in-enroll kasi niya. Ngayon gusto niya na maging nurse, ay gusto niya na maging eduk. Kasi kung tutuusin, eduk naman talaga yung gusto niya talaga. Tapos naging nurse lang dahil syempre magkakaibigan, close sila, parang mga nadala-dala lang. Hanggang sa napatunayan niya na sa sarili nila na talagang pro eduk yung gusto nila. Kaya ito, panoorin natin kung ano ba yung dahilan, kung ano ba yung mga sinabi ni Carla sa mga sponsors, viewers at kay Kalingap Rab. Tara, sama-sama tayong manood. Okay, mag manonood lang muna tayo, tapos siguro sa bandang huli na lang tayo magre-reaction or sasabihin din naman natin yung mga kuro-kuro natin sa um, pagpapalit ni Carla ng kurso at saka sa mga ano, sponsor.
So, ano Carla, kumusta naman yung ikaw? Kumusta yung pag-aaral mo? Anong balita? Nahirapan ka ba o ano? Hmm?
Nag-ano na po ako, Kuya Rab, mag, mag-ship din po ako sa mag, opo, mag,
Mag-shift ka na rin. Hmm. Okay lang naman. Di ba sinabi ko naman sa inyo kung ano yung gusto nyo? Yun yung ano, yun yung gawin nyo. Di ba? Yun yung piliin nyo. Kasi yun nga, uh, bandang huli, buhay mo rin, buhay mo naman yan. Ikaw rin naman yung haharap sa mga pagsubok. So, kung ano yung ginawa ni, ano, kung ano yung gusto nyo, hindi lang naman ikaw, pati si na Roseanne, kinausap ko din naman sila, no? Ay, yung masusunod. So, kung ma-shift ka, wala, wala. Okay lang sa akin. Walang problema. Uh, tayo rin naman namin nahihirapan kayo. Di ba? So, anong kukunin mo? Wala pa? O, nag-isip ka pa kung anong course?
ma-edit po ako.
Edok.
Opo, B E D.
Hmm. Okay lang yun. Huwag kang, pang, huwag kang maano, huwag kang ma-down.
Hindi po kasi po ano ay, yung, yung pinag-aralan ko po dati is I T, I C T, parang ang layo-layo po.
Hmm, di ba?
Nag-nursing ako. Parang hindi po ako makipag, di ko po, ano, di po ako makasabay ngayon.
Okay lang yun. Parang na-shock ka, hindi ka makasabay.
Opo.
Kasi ibang strand, ganon.
Opo.
Okay lang yun. Huwag kang maano, huwag kang malungkot kasi <laughs> dapat nga maging masaya ka kasi at least naging ano ka sa sarili mo, naging totoo ka na iba yung ano nun, kumbaga hindi yun yung pinaghandaan mo eh. Di ba? Hindi man yung pinaghandaan mo. So, yun. Wala namang problema sa amin. Kung, kung maano, wala rin namang problema sa mga sponsors. Alam ko naman maintindihan nila. Di ba? Kaya, ayun. Gusto ko bang sabihin sa mga sponsors or sa Team Kalingap?
Siyempre, parati po ako nagpapasalamat sa kanila kasi lalong-lalo na po kay Lord sa lahat po ng blessings na natatanggap namin ngayon. Simula noon hanggang ngayon, tsaka siyempre sa buong Team Kalinga po. Sa inyo po, Kuya Rab, kay Ate Jack, and kila Kuya Val, kila Ate Edna. Kasi, and lalong-lalo na po sa mga sponsor, kasi kung hindi naman po dahil sa kanila, baka po sa panahon ngayon is nagtatrabaho na rin po ako, sabi ko kila mama na baka po hindi na po ako makapagpatuloy ng pagka-college. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo. Pasensya na po kung hindi ko man po maitutuloy yung kursong nursing po.
Hindi mo naman kailangan magpasensya kasi nagsisimula pa lang naman, di ba?
Pero
<laughs> Uh, kumbaga, ano, um, buti na rin naagapan. Kung malungkot, <laughs> nalungkot ka ba kasi gusto mo talagang mag-nurse o ano? Hindi naman. Hindi naman. Parang naano ka lang, nalilito ba? O ano? Ano nararamdaman mo ngayon?
nahihiya lang po ako sa inyo.
Ay, wala yun. Okay lang yun. It's okay nga yun na nagsabi ka rin sa amin. Diba? Saka ayun, sabi rin ni mama mo na nahihirapan ka yung parang tumatawag ka sa kanya na lumuluha, umiiyak. Mas mahirap sa amin yun. Diba? Support ka lang naman namin. Ito lang kami, nakasuporta sa inyo. Yung desisyon, sa inyo pa rin. Ano? So, nga pala ito, bigay natin yung uh, pinabibigay po ni Sir Andy Cabral. Ayan. Sir Andy, thank you, thank you so much po. Ano? So, nagbigay siya sa iyo, uh, Carla, pang-allowance. Ayan, nasa na ba gayon? Ito. Nagbigay uh, si Sir Andy ng pang-allowance, ano? Pinabot niya kay Yang Mi at binigay naman sa akin. Allowance, school supplies. So, nagbigay siya sa iyo ng twenty-two thousand. Malaking tulong sa iyo yan.
Thank you so much po, Sir Andy Cabral. Thank you, thank you po.
Huwag ka nang malungkot, Carla. Diyan naman si Papa Joms. So, parang malungkot si Papa Joms lately, ano? Ano nangyari? Ano pa naman nangyari sa inyo? Ano si Papa Joms? Ha? Hindi ko rin alam. So, ito, ah, kunin ko lang, Carla. Dito sa ano, kumusta naman kayo dito sa apartment?
Okay lang po.
Okay naman.
Tulong-tulong naman po, kaya magaan po.
Ten.
ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. So ito, Carla, ah, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two thousand para sa'yo, Carla, mula kay Tita Brad.
Thank you so much po, Sir Andy. Thank you, thank you po.
Yan, so, yun, pakinggan mo yung mga sinabi namin sa'yo, ano, huwag kang mahiya. Si, si Rose, ano nang balita? Nag-shift, nag-enroll na ba? Ay, kailan ka pala ma-enroll?
Opo. Bukas po.
Bukas, ayan, enroll na kayo bukas. Ano? Ah, ito. At ito, Carla, mula naman sa akin, ayan, five thousand. Ano, para sa'yo.
Thank you po, Kuya Rab.
Allowance, pang allowance mo rin. And nabigay din ako kanina, no? Pagpunta namin doon. Ayan, so, yun. Ah, tapos na, wala na dito. Wait lang. Hindi ko alam kung na naki-questions pa kasing iba eh. So yun, mga kalingap, thank you so much po, ano. At salamat po sa mga nag-sponsor kay Carla, kay Sir Andy, sa JomCarl eighteen, at sa lahat po kay Tita Jenny, ano. Ikaw, baka may gusto kong sabihin, Carla. Pasalamatan mo yung mga di ko nabanggit.
Thank you, thank you so much po sa lahat ng nag-sponsor po sa pag-aaral ko. And sa mga titas po sa Team JomCarl eighteen, sa lahat po ng sumusuporta sa JomCarl, sa lahat po ng founder and admins, and lalong-lalo na po sa Team Kalingap, kay Kuya Val, Ate Edna, kay Kuya Rab, and Ate Jack, at sa buong K-Boys po. Thank you, thank you so much po sa suporta, lalong-lalo na po sa mga viewers.
And,
Thank you, thank you po.
yun. Thank you po, mga kalingap. Maraming salamat po sa inyo. God bless us all and Jesus loves you. Bye-bye. Thank you so much.
Ayan mga kamamshi, di ba? Tama lang na nagsabi agad si Carla na gaya ng sabi ni Kalingap Rab, sila yung magdadala niyan for life, di ba? Sayang naman yung taon, hindi na maibabalik yun. Walang rewind sa totoong buhay. Di ba? Kasi nung nagkakilala mga angels, tapos na si Carla, tapos si Roseanne sa instra-, sa K to twelve, di ba? Eh, ang pinag-aralan nila nun, o ang strand nila is iba kumpara sa talagang pagiging nursing. Siyempre, ganun talaga pag mga magkakaibigan, eh, di ba? Minsan nadadala-dala na lang din talaga, lalo pa kung may mga advantage na sinasabi yung ibang tao sa pag ganito yung course mong kinuha. Pero iba naman talaga yung napupusuan nila, kaya mas okay na talaga na sinabi na agad ni Carla. Kasi check naman na maunawaan siya ng mga sponsor, di ba, ni Kalingap Rab, mga viewers, na yun, yun talaga yung gusto nyo. Kaya nga, di ba, talagang laging nagpapasalamat si Carla sa mga sponsors, kay Kalingap Rab. Pero lagi din natin tatandaan na kung walang sponsors, may kalingap pa rin. Parang pinaka-bonus na lang din talaga yung mga sponsors ng mga angels na talaga namang napakasuswerte nila dahil oo, matutulungan sila ni Kalingap Rab, magkakaroon ng bahay, makakapag-aral, pero hindi kagaya ng mga nararanasan nila ngayon na may mga sponsors. 'Di ba? Hindi ganyan ka sobra-sobrang blessings yung matatanggap nila. Matutulungan sila pero hindi ganyan. Kaya napakasuswerte talaga ng mga um, beneficiary or ng angels, lalong-lalo na ang mga angels. Pero kagaya nga ng sabi ko, kahit wala namang sponsors, tuloy pa rin ang pagtulong nila. Pabahay, edukasyon. Kahit nga ngayon eh, di ba, sa mga pabahay, kahit yung mga sponsors nagla- nagre-request ng palakihin, pagandahin, yung pondo talaga ni Kalingap Rab na worth five hundred K, nakapondo talaga yun. Tapos yung mga sponsors, dadagdagan na lang yun. Kaya ngayon, di ba, yung bahay ni Carla, sobrang ganda. Di ba, si Beyonce. <laughs> Kaya sobra-sobra talaga yung pagpapasalamat ni Carla kina Kalingap Rab at syempre sa mga sponsors na rin. Kaya mas okay na nasabi niya na yung ano niya, di ba? Kasi nakakadagdag stress <laughs> yun sa gabi-gabi, sa araw-araw na isipin niya na yun. At least ngayon na ibulalas niya na, nasabi niya na kay Kalingap Rab na gusto niya na magpalit ng course, o di ba?